So dahil gusto namin maging feeling mayaman, eh nag-try kaming magkain dito sa Hasa Steakhouse. O di ba first time namin kumain ng ganito?
Ito.
Syempre dahil mga mahihirap naman kami, mga hindi naman ganun kalaki ng mga sahod sa Saudi Arabia, narinig namin na merong special offer tong Hasa Steakhouse.
Me. Yeah. Yes.
So grinab na namin. So lunchtime pala yung offer nila.
Men. Yung
At ito na nga, napaka-aesthetic ng lugar na ito.
ito.
Sobrang natuwa talaga ako kasi first time ko kumain dito.
I'm gonna swing from the chandelier.
Tapos meron pa pa-fountain, no, diba?
Ba?
Tapos napakalawak at napakaganda talaga ng lugar na ito.
Gan.
At syempre, sobrang mahalin yung mga gamit.
Ang tapos may tatak yung mga plato.
Sosyal, hindi mayuwi. <clears throat> So ito na nga, nagtatawa nang kami kasi first time namin kumain sa ganito. Tapos sabi namin, bakit ang liit daw ng Pepsi?
Ito. Kasi
Kasi syempre nasanay kami yung malalaking Pepsi, di ba? Ito na nga, sa first course namin ay yung super creamy mushroom soup.
diba? Soup.
So yan, very creamy siya at very mainit na mainit.
Soup.
So yun na guys, kakatry na natin.
Net.
Meron pang uh, lemon sa gilid pero hindi ko na linagyan ng lemon. Kasi syempre gusto ko ma-appreciate yung lasa ng mushroom.
Kasi
So yun na nga, ang sarap-sarap naman pala.
pala.
Very homey and very tapos meron kami nga, uh, ito pala kami na parang may sausawan na yan.
Lasang mushroom soup. Ito.
Ewan tawag dyan, hummus.
Yan. As social gagaya la or
Binigyan din kami ng mga bread. Social yung bread nila dyan, in fairness. Kaya nandun sa mga bakala, binibili namin, kinakain namin pag merong mga masa chicken na yun.
ewan ko eh.
Pang fast food lang talaga kami. Malay-malay ba namin? So yun, pinibidyohan ko lang guys. So to try na natin ito, itong kubos nila.
Ito. Takes yes.
Experience ko na sobrang lambot. Talagang bagong luto and sobrang lambot, mainit-init pa.
Ta
Tapos ititil-til suka mo lang dyan.
yan.
Ititil-til mo lang dyan sa may sauce na yan.
Sauce.
So very creamy yan and very yummy and hindi masakit nguyain.
E.
So yun, naparami ako ng kuha.
So
So yan, sobrang sobrang sarap.
sarap.
Tapos ginawa kong sandwich, so, oh, subo mo yan ganyan, no, di ba?
Tapos ng yun nga.
Tapos syempre, binigyan din kami ng salad na may mga fatush. Yun ang pagkakaalala ko, pero yun na nga. Mahilig pala ako sa mga salad and very fresh ang mga salad nila dyan. At syempre, tinry na rin ni Dodoy ang uh, so kumain na kami.
At kubos.
So yun, hinalo-halo lang namin yung salad na pang mayaman.
So
May mix and match mo lang para syempre mas malasa.
man sa
Diyos ko dahil kung nasa bahay lang kami, kinamay-kamay na namin yung salad na yan. Pero dahil nasa mga sosyalin kaming restaurant, makakatikim kami ng first time ng steak.
pero makakatikim
O, di ba?
oh nila
Is, yan yung steak nila. Yung pinakamura lang yung in-order namin kasi alam mo na, isang steak dito parang tatlong week na namin nakainan yun.
na eh.
Budget na namin yun ng tatlong linggong Indomie. So yan na nga, yun na very, very refreshing at very lovable ang taste.
So at so min
So sabi ni Kabayan, eh daw muna namin. Tama na daw yung consistency ng uh, steak na in-order namin. Kasi nagtanong siya niya, what do you like the steak to be done?
kasi nagtanong siya for rare
Rare, medium, or medium rare? Mga ganun sinabi niya.
at yeah mo
Dahil wala akong idea. Sabi ko, ano bang preferred mo? Well done na lang daw. Kasi yun daw talaga yung ano, sa panlasa ng Pilipino.
so ano baka
Kasi, kasi yung medium rare daw, medyo mapink-pink pa daw yung laman. So baka hindi lang daw namin makain.
so aray
Ay, ginudge naman kami. Pero char, char lang yun.
ano
Totoo talaga, gusto namin ng luto. Ayoko yung medyo mapinkish-pinkish pa yung laman, syempre.
diba tato kak diba ala
Nakakaloka talaga kumain sa mga ganito. Tatanungin ka pa kung anong klaseng kaluto ng steak mo, di ba? Sa amin, barbecue lang. Ala ka, pagluto, pag hindi, edi kainin mo.
mo so siyempre first
Luto, isalang ulit. So ito na nga guys. Syempre dahil mamahalin, di ba? First time talaga namin makatry na kumain sa mga gantong restaurant. Eh talagang sinulit na namin.
eh so dahil
Dahil buhay probinsya nga kami. Sabi namin talagang may kulang eh, may kulang. Alam nyo na ang kulang guys.
lang so by the way
Bago ko sabihin yung kulang na yun, eh tinikman ko muna yung steak na in-order ko. At yun, very tender and tender juicy talaga ang lasa niya, di ba? O, di ba may gravy pa sa gilid?
diba lid
Talaga nakapag-enhance ng kanyang lasa. Kasi mapapa, mmm, ang sarap.
sa
Pero ang mahal ang babayaran namin mamaya. Pero sabi nga nila, minsan-minsan lang to.
pero o
Tapos pagkatapos na naman itong video na to, may mangungutang na naman sa akin. Sabi nila, mayaman daw ako.
ko
Wala, naka-promo to ha, naka-promo. So ito na nga guys, tinanong ko kung ano yung parang bote-bote na yan.
so guys
Yung pala paminta. So ang ginawa ko, yan, ginanyan-ganyan ko yung steak.
ta steak
Total, mahilig naman ako sa paminta.
Anyways guys, masarap talaga pag maraming paminta yung pagkain. At syempre, ito na nga yung kulang na sinasabi namin.
Kain. Amin.
Kapag Pilipino, naghahanap talaga ng rice. Sabi namin kay Kabayan na dalawa yung rice na ibigay sa amin.
Tapos, ah, boss.
Sabi niya, isa lang yung try nyo muna kasi hindi nyo maubos. So yun nga, tama si Kabayan. Isa lang yung in-order namin.
At ito
Ito na nga ang aking kaibigan na si Kuya Jonathan. Syempre, at binigyan kami ng na desserts.
masarap.
O, di ba?
Very
Creamy and very sweets ang mga dessert na binigay sa amin. May tiramisu pa, o, di ba? Ang bongga-bongga talaga ng presentation dito. At syempre, yan, nagpakape na.
to.
Tapos labasin na namin, nagkape na rin kami dito.
Na.
So yan, yung kita nyo naman presentation, may mga chocolate-chocolate pa sa ila sa taas.
So, at
Ang layering ng tiramisu nila ay wow, very fantastic. So na guys, titikman na natin ang ating uh, first bite ng ating dessert.
stick.
Di ako mahilig sa matamis pero mas masarap siya.
Di
Ito matamis talaga itong natikman ko na to.
siya.
Pero yung tiramisu, masarap siya din.
Pero,
Yun yung favorite ko, yung tiramisu.
so yan.
Taste test lang tayo. Ah, mm, sarap! So ito na nga, nagkape-kape na rin kami.
Me.
After nyan, natain na ako.
Oh.
Kasi pag nagkakape ako, bigla ako natatae. Buti na lang may C R dyan.
Eh. Diyan.
Maraming maraming salamat. Sama nyo sa akin sa panonood, sa pagkain natin dito sa isang social restaurant dito sa Al Hasa.
L.
Try nyo rin guys, murang-mura lang yan.
Sa. Bye.
Bye-bye! I love you!